Hello everyone! Ayan, nandito kami sa tabing dagat guys at dito kami manananghalian. Ayan, actually ito yung pagkain namin ni Maria. Ayan, dahil kulang ang pinggan so magsalo na lang kami. At ayan si Berador, tingnan nyo, sa kaldero kumakain.
Grabe, tingnan nyo guys, so sobrang lakas ng alon. Yun oh. Sobrang lakas ng alon. Natawanan mo. Ganda ng pwesto ni Ate Tess doon, oh. Si Kuya chill lang doon, oh. Pwede naman, sweet ng mag-asawa, oh. Bakit ang tao lang yan? <laughs> Punta ka ulit doon, Rex. Hindi na siya nagsushort. Panty lang daw.
Hindi ikaw kasama?
Uminom na kayo tubig? Ito!
Hello ako si Maria daw.
Kasunod to.
Ako?
Ako magbi-BTS sa'yo.
Naka-on.
Ito kasi.
Ay, naka-on. Pinapaalang hilahin, babahin ko pa pababa dito.
Wala akong sinabi ha, basta sabi ko lang. Ikaw kasi.
Si Rhoda ang susunod.
Sabi ko, tandaan mo talaga yung event ha.
At dahil hindi naman talaga ako guys marunong rumampa, Ay naglakad na lang ako. Basta yun lang yung alam kong rampa guys. Hindi ko talaga talent ang pagrampa. So ang alam ko, ganyan lang. So basta support lang tayo kay Kuya Val sa kanyang mga ginagawang movie. So kung ano ipagawa <laughs> niya sa atin, susundin natin. Kahit hindi yun yung linya natin, kailangan nating linyahin guys. And masarap din naman maglakad dito sa tabing dagat. Feeling ko talaga naglalakad lang ako at nagpapahangin. So ayan, napagbigyan natin si Kuya Val at success naman yung ating pagpapasensyo. Medyo kumapal na yung mukha ko guys dahil nandito na nga ako sa Kalingap. So ito na yon, karere na natin itong pagiging isang artista kuno sa BSM Production.
Para sa
Ay, ligaya, ikaw na daw.
Panalo na si Maria!
Oh!
Bye!
Ay.
Alaskas.
Panalo to ah, panalo ah.
Panalo na si Maria.
Klaro ba? Klaro?
Ayaw pa tumigil! Ayaw pa tumigil!
<laughs>
Tama na yan!
Pumapasok na ng tubig dito.
Kailangan rumampa ka din. Kahit maglakad ka lang dyan. Oy! Oy!
Para sa uban na pa.
Oh, kahit maglakad ka lang dyan, madaya ka. At dahil nga po hindi nakashort si Maria Cusinera, eh pinipilit namin na magrampa din siya kahit hindi siya nakashort. Parang support lang siya o pakikisama niya sa amin <laughs> kasi kaming lahat ay nagrampa. So siya lang ang hindi. Kaya pinipilit talaga namin na rumampa din siya. Pero ayaw na ayaw niya talaga and ayaw rin niya mag-short. So sabi namin kahit nakaganyan siya, nakapantalon siya, magrampa sa amin eh. Wow! Masasabi mo sa panghuli? Ano masasabi mo sa panghuli?
Kinabog po yung
Kinabog yung tiyan mo? Grabe.
ano?
May nanalo na.
May mas magaling sa'yo ah.
Si Maria na lang talaga yung pambato natin.
Huwag kayong maingay at isusunod yan ngayon. Si Maria, akala mo magaling ka sa'yo.
Oo, si Maria na lang talaga yung pambato namin.
Ikaw ang pag-asa namin.
Hoy, JP! Isang beses lang ako nag-short. Ikaw
Hindi naman naka-short ngayon, naka-black din naman.
Kailangan pangalawahan mo dito.
Never, never, never!
Kailangan pangalawahan mo dito. Kailangan pangalawa dito.
Dati, ito.
<laughs> Grabe sa no.
Parental guidance na lang.
Maria! Go!
Oh, Maria, yung short na dala mo, kasi ay sa'yo yun.
Akala ko makakaligtas ka.
Ay, hindi! Ito lang ako!
Pambihira ka naman, oh.
Ikaw pa naman yung pambato namin, tapos i-on mo na.
Ba't ka na, Maria?
Woo!
Wala kayong mapala sa akin.
<laughs> Wala daw mapapala.
Wala kayong makikita-kita.
<laughs> Wala talaga kita. <laughs> Kakakantsaw mo ha! <laughs> Go!
Joy! Saan yan, Joy?
Ah!
Ah, may nanalo na.
Ang kalma. Ang Gracie. Yan na, kuya. Yan na, patalon ka na lang.
Pa-picture muna ako, babe. Pa-picture.
Ang laki ng tiyan.
Oh, di ba? Nagagandahan muna kami ni Krista. Thank you, Krista.
Walang iba kundi si Asin!
Guys, tapos na ang rampahan sa tabing dagat. Hintayin nyo guys kung sino yung nanalo. Ayan, and abangan nyo sa channel ni Kuya Val ang mga kaganapan, ang buong kaganapan. Kami ay mga behind the scenes. Akyat na kami guys. Thank you so much for ang aking video. Bye-bye po! God bless us.